Welcome back po sa The Pinoy Channel. Pinagpipiestahan ngayon ng mga netizens ang aktres na si Nadine Lustre dahil ito sa kanyang suot na bikini. Pero hindi pinagpipiestahan si Nadine Lustre dahil sa sobrang kaseksihan niya, kundi dahil hindi umano akma ang bikini na kasuotan niya sa pag-akyat ng bundok. Ngayong araw kasi na ito ay umakyat ng bundok o nag-hiking si Nadine Lustre kasama ang mga kaibigan niya. Ang kasama naman ni Nadine sa litrato na ito ay ang tour guide nila. Makikita nga na naka-t-shirt si Nadine Lustre at bikini ang pang-ibaba niya. Kakaibang hiking gear umano ito dahil normally ay balot na balot dapat. Dahil dito ay hindi napigilang magkomento ng mga netizens dahil sa suot na ito ni Nadine Lustre. Narito ang ilan sa mga komento nila. Ngunit may paliwanag naman ang mga tagahanga ni Nadine Lustre kung bakit siya nakabikini habang nag-hiking. Ayon sa kanila, nasa bandang ilog na kasi umano ang grupo ni Nadine at magsiswimming na sila kaya nakabikini na siya. Ito nga ang naunang kasuotan ni Nadine Lustre nung paakyat pa lamang sila ng bundok. At narito nga ang mga litrato kung saan kitang naliligo na sila sa ilog.
You still gonna do it. I go out to jam sessions and I play regardless of whether I'm getting in trouble or not. It's about.
So ang lesson dito ay huwag agad magja-judge base sa isang litrato lang. Alamin muna ang buong pangyayari. Pero bagamat nagtrending si Nadine dahil sa maling hiking gear di umano niya, hindi pa rin maikakaila na talagang maladyosa si Nadine sa kaseksihan. Ano po ang masasabi niyo dito? Sabihin lamang po sa comment section.